Biglang sinugod ng lalaki ang isa pang lalaking yan na may-ari ng isang sari-sari store sa Bangued, Abra.
Lumabas naman ang misis ng lalaki at aawat sana pero nadamay rin siya sa gulo. Ang dahilan ng gulo at iba pang detalye ng balitang yan, ihahatid namin maya-maya lang.
Pera ang nakikitang motibo ng kapatid ng Israeli na si Yitshak Cohen sa pagpatay sa kanya at kasintahang beauty contestant pageant na si Geneva Lopez.
Natagpuan ang mga labi ng dalawa sa isang quarry site sa Tarlac nitong Sabado. Balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Puno ng pagdadalamhati ang pamilya ni Geneva Lopez, ang beauty pageant contestant na dalawang linggo nawala kasama ang kanyang Israeli fiancé na si Yitshak Cohen at natagpuang patay sa Tarlac noong Sabado.
Yung takot na naramdaman mo nung panahon na pinapatay ka. Sana, sana ako na lang din yung nakaramdam nun, hindi na ikaw. Sana, mahal na mahal ko yung kapatid ko. Kung kami, wag mo kaming isipin kasi kaya namin to.
Mabait, matulungin at masayahing kaibigan daw si Geneva.
Willing siya lagi na um, tumulong, whether um, emotionally, spiritually, at kung ano man pwede niya maitulong. Kung pwede lang humingi ng wish na palit na lang kami, ganun ako ka-willing na ipagpalit yung buhay ko, uh, kapalit kung nasan siya ngayon.
Nahukay ang labi ni Geneva kasamang Israeli boyfriend na si Yitshak Cohen sa isang liblib na bahagi ng barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac nitong Sabado.
Sobrang sakit po kasi hindi mo ma-imagine. Sobrang saya nilang dalawa. Kaya nakakalungkot lang na may mga kung ano-anong lumalabas na speculations about sa kanila.
Bukod sa pagiging beauty pageant contestant, aktibong miyembro ng kanilang simbahan si Geneva.
Besides pageant, uh, she was an active Christian.
Sa opisyal na pahayag na nilabas ng pamilya ni Geneva, nagpasalamat sila sa mga tumulong at naglaan ng oras para mahanap ang kanilang kaanak. Humihingi rin ng privacy ang pamilya sa publiko sa oras ng kanilang pagdadalamhati. Iuuwi naman sa Israel ang labi ni Yitshak para sa burol na naaayon sa kanilang tradisyon. Sabi ng kaniyang kapatid, hindi bibili ng lupa si Yitshak nang pumunta sa Capas, Tarlac noong June twenty-one.
He went to get a title of the land, uh, about the land, uh, and also to sell a land, not to buy a land. My brother was buying, uh, uh, getting a land for a, a collateral of a land.
Collateral of a, of a loan, basically. He didn't come with any money. He come for a meeting with the, the one of the suspects, uh, just because he was telling him that he is ready with the papers for the land and that he have a buyer.
Naniniwala si Yaniv na pera ang motibo sa pagpatay dahil may kaugnayan aniya ang kanyang kapatid sa loans at mga lupain. Sa isang pahayag, nagpaabot ng pakikiramay ang Embahada ng Israel sa Maynila. Nagpasalamat sila sa otoridad sa pagsisikap nitong mahanap ang magkasintahan. Tiwala raw silang mapananagot ang mga nasa likod ng krimen. Nakikipag-ugnayan at tinutulungan na rin ng embahada ang pamilya Cohen para maibalik ang labi ni Yitshak sa Israel. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga pulis na awol o absent without official leave ang dalawa sa apat na persons of interest sa pagpatay kay beauty pageant contestant Geneva Lopez at kanyang kasintahang Israeli. Balitang hatid ni Salima Refran.
Sa masukal na bahagi ng isang quarry site sa Capas, Tarlac, nagtapos ang mahigit dalawang linggong paghahanap sa Kapampangan beauty pageant contestant na si Geneva Lopez at kanyang Israeli boyfriend na si Yitshak Cohen. Magkatabi ang naaagnas ng katawan ng magkasintahan ng mahukay ng C I D G Tarlac at Scene of the Crime Operatives. Isang lalaki ang lumapit sa pulisya para magbigay ng impormasyon sa pinaglibingan kina Lopez at Cohen.
Siya po yung nakapagturo sa atin kung saan po talaga uh, inilibing o ibinaon po itong mga biktima. So if not for him, baka medyo hanggang ngayon ay naghahanap pa rin po tayo.
Sa resulta ng autopsy ng N B I, tigdalawang tama ng bala ng baril ang tinamo ng magkasintahan. Si Lopez, kinamatay ang tama sa likod. Ang bala tumama sa kaliwang baga bago tamaan ang kaliwang ugat sa puso at lumabas sa kanyang kaliwang dibdib. Binaril din siya sa kaliwang hita dahilan para magka-fracture ito. Ang slug naiwan pa sa kanyang kaliwang binti. Si Cohen harapang binaril sa kaliwang dibdib. Ang bala tumama sa kanyang kaliwang baga. May isa pa siyang tama sa kanyang kilikili.
Sa babae, may nakuha kaming uh, slug uh, to be submitted to the uh, ballistic examination. Ang D N A naman ay ang SOCO ang nag-conduct at uh, I don't know the result yet. Pero so far, uh, mga ninety-nine percent ay yung dalawang bangkay ay yung hinahanap natin.
Apat na person of interest na ang hawak ng P N P na iniimbestigahan sa pagpatay kina Lopez at Cohen. Bago mahukay ang mga labi, sinalakay ng mga otoridad ang bahay ni alias Brandon, ang real estate consultant na huling kinatagpo ng magkasintahan. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ang bahay at nakuhanan siya ng baril at granada. Sabi ng kanyang misis, hindi kanila ang mga nakuha. Isa pang person of interest ang inaresto nung Sabado matapos makuhanan ng mga armas.
Pag-alaman po natin na AWOL na pulis po ito na na-dismiss po noong February twenty twenty. So, isa po siya doon sa inaresto po natin at isa pa pong AWOL na pulis na na-dismiss naman po noong twenty nineteen. May inquest po sila po, ma'am, for uh, violation po ng Republic Act ten five nine one o illegal possession of firearms and ammunition and violation po ng Republic Act nine five one six or uh, illegal possession of explosives po.
Nauna nang inaresto ang isang sibilyan noong Huwebes para sa illegal possession of firearms, ammunitions and explosives. Pang-apat ang lumutang na key witness sa kaso. Matipid sa impormasyon ng mga otoridad sa takbo ng investigasyon at sa tunay na motibo sa krimen dahil nagpapatuloy pa ang kanilang operasyon.
May nakikita na po tayong uh, clear indication kung uh, bakit humantong sa uh, pagpatay po nitong dalawang biktima.
Pero ma'am, um, tukoy na po ba natin kung sino po yung mastermind dito?
Kasama po yan, ma'am, doon sa ginagawa po natin na uh, case build-up, meron na po tayong uh, indikasyon na alam na po natin kung sino po yung uh, pinakautak po dito sa nangyaring pagpatay po sa dalawang biktima po.
Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa ikaapat na sunod na linggo, tataas po uli ang presyo ng mga produktong petrolyo. Sa anunsyo ng Sea Oil at Clean Fuel, may dagdag presyo sa kada litro ng gasolina na one peso and sixty centavos. sixty-five centavos naman para sa diesel. Meron ding taas presyo sa kerosene ang Sea Oil. sixty centavos pa yan kada litro. Simula bukas, tinatayang halos fifty-seven pesos hanggang mahigit eighty-four pesos na ang kada litro ng gasolina sa N C R. Halos fifty-three hanggang halos seventy-two pesos naman ang diesel at halos seventy-four hanggang halos eighty-five pesos ang kerosene. Hindi nakapag-qualify para sa twenty twenty-four Paris Olympics ang Gilas Pilipinas matapos matalo ng Brazil sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Latvia. Nag-init pa sa simula ang Gilas at nanatiling lamang hanggang matapos ang first half sa score na thirty-three twenty-seven. Pagdating ng third quarter, doon na nagsimulang umarangkada ang Brazil. Ang final score, seventy-one sixty. Sabi ni Gilas coach Tim Cone, masakit ang pagkatalo kahit hindi nila inasahang aabot sila sa semifinals. Malaki rin daw kawalan si Kai Sotto na hindi nakapaglaro dahil sa injury. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.